Okay guys, unang araw pa lang ng wake of burol ni Mother Lily Monteverde na ginawa nga sa Valencia. Dagsa na agad ang napakaraming mga politiko, negosyante, of course mga artista katulad nga ng na-vlog ko kanina. Of course, unang-una na dyan na dumating ay si Senator Ramon Bong Revilla Jr. na may ginawa ring pelikula sa Regal Films noon. Kaya talagang hinding-hindi niya pwedeng palampasin ang pagkakataon na hindi agad-agad makita si Mother Lily kasi actually nung kailan lang ang alam ko bumisita si Senator Bong Revilla at si Congresswoman Lani Mercado. Gustong-gusto nilang pumunta nga kay Mother Lily noon papuntahan yung bahay sa Green Hills. So ayan, isa siya sa mga unang dumating. Ito medyo gabi na rin to, around mga dinner time na rin. So of course, andyan si Manay Gina de Venecia at si yung anak niya na nakasama. Ay, of course, nakita niyo naman nasa gitna si Lorna Tolentino. Ayan pa. At ang daming negosyante na dumating na mga kaibigan talaga ni Mother Lily. Ayan, of course, speaking of, si Senator Grace Poe na isa sa mga naging malapit din talaga kay Mother Lily dahil nga kay Susan Roces, kay Fernando Poe Jr. Ayan si Monsour del Rosario na naging politiko rin, dating action star dati noon and naging politician nga sa may Makati. So si Senator Grace Poe ay talagang sinuport. Nakita niya si Charo Santos Concio, by the way. So ayan. Si Senator Grace Poe ay sinuportahan ni Mother Lily nung tumakbo. Unang pagtakbo pa lang ni Senator Grace Poe ay as senator ay nagpa-press con na agad si Mother Lily noon. Naalala ko pa yon. Tas nandun pa si Susan Roces. So, at syempre, nung tumakbo din na president si Senator Grace Poe, eh, ganun din, all out din ang suporta ni Mother Lily. So, ilan pa sa naalala ko nagpa-press con si Mother Lily, kay former President Noynoy Aquino, of course. But anyways, ayan na muna si Direk Jun Lana, Direk Percy Intalan. So, lahat sila, eh, malaki rin ang naging utang na loob kay Mother Lily na nakagawa sila ng mga pelikula sa Regal Films noon. At hanggang ngayon ay talagang tinatanaw nila na malaking utang na loob yon. So, nakakatuwa. Ito ngayon si Direk Percy at si Direk Jun Lana ay nasa Star Game nga, parang ano nila ang Star Cinema because of yung movie nga with ni Vice Ganda and The Breadwinner Is. Ayan si Senator Grace Poe, chika-chika with the ABS-CBN big bosses, of course, with Madam Charo Santos Concio. Again, ano, ayan si Miss Malu Santos. Ako, ano lang, nakita ko lang na talagang nag-stay sila kasi syempre minsan pag ang dami-dami ng tao, di ba, parang medyo ano na, buti na lang napakalaki ng venue at talagang lahat eh, ma-accommodate bukod sa loob at sa labas. Ayun nga pala, may nasabi nga pala si Roselle Monteverde kanina regarding sa mga ibang fans na gustong makiramay or simpatya or makita si Mother Lily. Of course, ang pakiusap lang nila, eh sana nga eh, yung tahimik lang na nakikiramay, hindi yung dumadayo lang doon para mag-selfie, mag-picture-picture sa mga artista. Yun lang sana pinapakiusap nila. Although hindi talaga naiiwasan yun, katulad na lang kanina, nakikita ko na agad-agad marami pa rin nagpapa-selfie. Hindi talaga sila naaawat eh. So, ayun. I'm sure mga ilang araw pa, mas marami pang artista ang darating, mas marami pang negosyante, mas marami pang kaibigan na politician ang darating. Kasi again, unang gabi pa lang yan at talagang mamamangha ka kasi nga as early as 3 p.m. talaga ay ang dami ng tao agad doon. So ako, bumilib talaga ako. Like, nakwento ko nga sa unang vlog ko sila Joey De Leon, Snooky Serna. At si Snooky Serna, isa siya sa mga unang dumating pero ang tagal niya ring umuwi. Parang halos kasabay ko siyang umuwi. Of course, ang basketball player na si James Yap, eh, ayan, of talent siya kasi nila Dondon Monteverde. At si James Yap ay alam naman natin na konsehal ngayon sa San Juan, di ba? So, ayan, talaga isa na rin siyang politiko. At si James Yap, even before pa, nakikita ko siya lagi nga sa birthday party lagi ni Mother Lily. Pag may mga okasyon talaga sa Regal, lagi siyang nandoon kasi nga super close din siya sa mga Monteverde. So, may mga basketball player din of course na dumating kasi ang anak ni Mother si Goldwyn ay coach nga, di ba? Naging coach. Coach siya ng dati ng UP at coach pa ng mga ibang school noon. So, marami talaga siyang mga nahahandle din. So, ayan. Hindi ko na masyadong pang papakahabaan pa yung mga kwento tungkol dito. Ayan, speaking of mga negosyante, alam niyo naman kung sino yung tinutukoy ko, yan yung dumarating na sila. So, very ano, no, ako, kung minsan magmi-mix ang emotions mo while habang nandito ka kasi kung tutuusin talaga, ako gusto ko rin yung nakikiramay ka lang talaga. It's just that pag nandun na kasi, pag may mga iba pang, like ako kanina, wala pang nag-handle. Ito mga baguang artista ng GMA7 na nandun din. Wala pa nag-handle so far. So, tinutulungan ko yung ibang mga TV crew ng GMA, like si Ana Cerezo ng ABS-CBN, si Aubrey Carampel ng GMA. So, wala pa si MJ Marfori ng TV5 eh. So, ayan.
So, parang ako yung nagbi-bridge sa kanila para sabihin kay, halimbawa kay Rosel at kay Dondon na gusto silang ma-interview, yung mga ganong ano. Dahil, kasi siyempre, hindi naman nila, hindi kasi mga artista sila, Rosel, mga producer kasi sila, anak sila ni Mother Lily. So, unlike siguro pag ibang artista. But anyways, ayan nga si Maria Gina de Venecia, ang alam naman natin kung there was a time na talagang because of Joe de Venecia, talagang naging powerful din talaga sila noon. So, dahil, anyways, ayan, for sure, mas marami pang artista. Ako, may mga na-interview din, may mga nakausap ako kanina, yung mga dating empleyado, and si Monsour del Rosario, mga dating empleyado ni Mother Lily na nagpupunta ngayon, bumabalik at gustong makita si Mother Lily. Ang ganda-ganda, ang dami-dami nilang mga kwento tungkol kay Mother Lily, especially yung mga huling araw na ni Mother Lily sa mundo. So, yun na muna for now.